Round the clock ang gagawing mga paggawa.
Oy, bakit adib ta?
Mga ginagawa pang
Okay. Stock na motor, laging problema to kapag nai-stuck yung mga dikar na motor natin. Yung mga ayaw mandar o di kaya mapandar mo na namamatay o palyado. Ito yung karaniwang nangyayari kapag stuck yung motor natin. Mga simpleng tips para sa mga ganitong problema, mapapanood mo dito, malalaman mo kung ano yung mga dapat natin gawin para mapadali yung mga gawa natin. Kapag ayaw umandar, lagi nyong unahin yung kanyang kuryente. Tingnan nyo kung meron. At nakita nyo naman dito, malakas yung ating kuryente, pero ayaw pa rin umandar. Sunod natin yung kanyang spark plug. Lagi nyong ugalihin yung kanyang spark plug ang una muna nyong galawin bago yung kanyang carburador para makatipid tayo sa oras. Unahin natin itong kanyang spark plug dahil maraming beses na tayo naka-encounter na spark plug lang yung kanyang problema at hindi yung kanyang carburador. Sa kaso kasi ng mga ganitong problema, halos parehas lang yung kanyang symptoms ng ating spark plug at kanyang carburador. Maitim ang ating spark plug, ibig sabihin wala sa tamang timing yung ating carburador. Maaaring rich mixture siya, kulang sa gas at marami sa hangin. O di kaya marami sa gas at kulang sa hangin. So itatiming natin din natin mamaya to dahil paulit-ulit na lang magiging problema yan pag hindi natin itinama yung kanyang timing. Ang symptoms ng wala sa timing ay pumuputok o di kaya mahirap paandarin din o palyado din pagka wala sa tamang timing. Hindi makagalaw o hindi makadaloy ng tama yung ating kuryente papunta sa kanyang engine. Ayaw pa rin umandar kahit napalitan na natin yung kanyang spark plug. Ang sunod natin gawin ay wag din muna tayong pupunta sa kanyang carburador. Ito muna yung dapat natin gawin. Kuha kayo ng konting gasolina kahit isang cup lang ng ating yung mga litro, yan. Konti lang. Then, buhusan nyo ng gasolina dito sa may lalagyan ng spark plug. Kasi pagka-stuck yung motor natin, natutuyuan sa may loob. Kaya hindi rin yan naandar pag hindi natin nilagyan ng gasolina. Kunti lang yung ilagay natin at pagka inalagyan natin, kuha kayo ng basahan at punasan yung mga itapon para mas safe yung ating ginagawa. Pag nailagay yung kanyang spark plug, ulitin natin paandarin at pag umandar ito ng kaunti o saglit lang, ibig sabihin yung carburador na yung may tama at kailangan na natin siyang linisin o galawin yung carburador pag napandar natin ng kahit saglit lang.
At yun nga, umandar. So kailangan na natin galawin yung kanyang carburador, linisin natin. Dahil na-check na natin yung sino yung may problema sa kanilang dalawa. Pag nabuksan natin tong kanyang carburador, linisin natin tong dalawang jettings na ito. Ito yung pinakamahalaga na dapat malinis. Lahat ng butas dito sa may kanyang gilid, tusukin natin yan, linisin. Pati dito sa kanyang loob, may butas din yan. At syempre, pati itong isa, halos parehas lang sila na kailangan linisin ang lahat ng butas. Yun nga lang, mas mahirap linisin sa loob nito kasi mas masikip yung kanyang butas dito sa kanyang loob. Pero tiyagain nyo na lang. At syempre, kailangan din linisin yung mga butas na pinag-alisan natin dahil importante din yun. At ang recommended kong magandang panlinis ng ating carburador ay ito yung cable ng ating mga bike. Pwede tayong kumuha ng isang hibla nito at pantusok natin sa mga butas. Mas maganda kasi mas matibay. Manipis lang siya pero matibay. So ito yung recommended na magandang panlinis. O hindi kaya yung string ng ating guitar, pwede rin yun. O di kaya yung mga wire natin, pero malambot lang kasi yung wire. Pero kaya ito yung ating recommended na magandang panlinis.
Basta tiyagain nyo lang na tusok-tusokin yung mga butas na yan at okay din yan mamaya. Sa pagbalik nito, kailangan natin maitama yung pagbalik dito dahil magwa-wild to pag hindi natin ibalik. Ito, dito sa may bandang foot brake. Itong kanal naman na to na diretso sa may bandang cambio. So ganyan lang. Basta siguraduhin nyo lang huwag baliktad para hindi mag-wild yung motor. Isang napakahalagang tip pa para sa mga wala ng cable yung kanyang choke. Ito, habang tumatakbo kasi yung motor, sumasara yan, gumagalaw. Kaya nagiging dahilan din yan ng palyado. Kaya pagka wala na yung cable, mas mabuti na lang na itali nyo. Pero dapat naka-open yan. Nailagay na natin, subukan na natin.
Kung naalala nyo yung sinabi ko kaninang una na wala sa timing, ito yung epekto pag wala sa timing yung ating carburador. So, tatiming din natin to.
Ko. Naka-open. Bye!
Bye, bye.
Wala nang bed! Ay, wala na. Hindi ba?
Ate! Hello! Ay, dede! Okay, successful! Sana may nitulong na naman ako kahit kaunti sa inyo. At salamat sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. At syempre, God bless sa ating lahat.